Gerald Anderson, hands-off sa isyu ng girlfriend na si Julia Barretto sa ama nito at
Para sa aking balitang showbiz, hanggat maaari ay ayaw makialam ni Gerald Anderson sa gusot sa pagitan ng kanyang girlfriend na si Julia Barretto at ama nitong si Dennis Padilla. Ayon sa aktor, tinawagan siya dati ni Dennis pero hindi naman daw siya kasama sa issue dahil family matter ito kaya dapat ay kay Dennis daw talaga ang effort. Wala raw siyang kinakampihan sa dalawang panig dahil usaping pamilya ito kaya hindi raw siya pwedeng sumali. Ngunit umaasa raw siya na balang araw ay magkakaayos din ang pamilya ni Dennis. Ayon pa kay Gerald, galing din siya sa pamilya na bagamat hindi naman broken pero may problema din dahil lahat naman daw ng pamilya ay nagkakaroon ng problema kaya't nagdadasal daw siya na sana ay dumating ang araw na maging okay na ang pamilya ni Julia. Kung matatandaan, mismong si Dennis ang nagkwento na tinawagan niya si Gerald noong twenty nineteen nang nag-viral ang issue na si Julia ang dahilan kaya't naghiwalay sina Gerald at ex nitong si Bea Alonzo.